Sige, um, ano pangalan nila?
Ay, ulit. Ay, Jerry's Lancer.
Okay.
Hadiah kami. Arnold Tamayo.
Balisya po. Andamayo. Ano nyo po siya?
Nagpalista na.
Bale, kapamilya lang po kami lahat, sir.
Kapamilya. Isang kapamilya lang kayo.
Relative. Aha.
So, kayo po ay galing dito sa tent.
Oh, galing sa tent.
So, bakit po lumipat kayo dito sa room?
Galing kami sa...
Kasi nga po, may bagyo nga daw po dumating kasi nga nagbabaha daw dyan hanggang tuhod. Kaya gum- gumawa siya ng paraan para makapasok kami dito kasi safe daw dito.
Kasi magbaha na yon sa loob. Makapasok yung tubig.
Ay, Diyos.
Kaya yung sa loob ng tent nyo po, pumapasok yung tubig.
Pumasok ang tubig.
Oo.
Kaya hindi na
Kailan pa ho kayo pinalipat?
Kahapon,
Kahapon lang po. Mga anong oras po?
mga eleven, mm, ng tanghali.
eleven. From saan po kayo galing?
Talon-talon ho.
Talon-talon po. Ilang days na po kayo dito?
Mga uh, two weeks.
Two weeks. So, ngayon po yung pagkalipat nyo, wala naman pong problema na ano yung mga pagkain sa ano, yung mga damit.
Uh, okay naman po.
Wala naman pong nabasa.
Okay naman po kasi marami namang sumusuporta.
Wala namang nabasang mga damit.
Wala naman.
Meron naman po nabasa kaya pinatuloy na namin dito, sir.
Mm, kaya ginawa nyo na yung sampayan yung ano.
<laughs>
Oo.
Yes, sir. Kasi
Pero yung mga banig namin, yung nasira kasi nga nabasa.
Mm-hmm.
Yung ibang banig.
Mm.
Ibang manig ng ano, yung pandan.
O yung gawa sa pandan, nasira.
Pero plastic wala naman.
Oh, okay. So, lahat po yung mga nasa tent, eh, o hindi naman lahat na
Hindi naman lahat,
O hindi naman lahat.
lumipat sa bawat
oo.
Yung nasa gitna lang ho.
So, ibig sabihin po, lahat po ng rooms dito, mayroong occupied na uh, evacuees.
O meron ho.
Meron po lahat. Pero mayroon pa rin natitira sa labas.
Meron po sa tent, meron din po. At saka sa cover court, mada madami din po.
Marami pa rin. So, mga ilan po kaya ang ano nito? Mga tao pa dito?
Yung lahat ho kami dito.
Hmm.
Kasi nung narinig ko mga two thousand ho.
two thousand.
Mm, evacuees.
Marami. Pwede.
baka naman, baka meron na umuwi. O baka nagbalik siguro, hindi natin alam.
Hmm. Kasi wala pa akong sinabi kung hanggang kailan kayo dito.
Yes, sir.
Wala pa naman.
Oo, wala pa sir.
So, continue pa rin ang supply sa inyo.
Nagtatanong nga kami, sir.
O, patuloy, patuloy ho.
So, yung baha po dito kahapon, mga hanggang sa po, hanggang tuhod dito.
Hanggang dito.
Kaya kayo pinaalis agad.
Yun na nga ho.
Pag maglakad, pag lumalakad kami sa loob ng tent, akala mo nasa kotse mo.
At saka ho, oh, nahirapan kami sa pagkain, sa pagtulog. Kaya siguro pinalipat ho kami dito. Kasi nga pumapasok yung tubig sa tent.
So, kasi po, yun dun sa grandstand, kasi mayroon daw na, kasi binaha din daw po doon, yung iba daw, ipa, ililipat daw. So, sa inyo po ba, wala pong sinabi na ililipat kayo ng ibang, ano?
Wala naman ho.
Malipatan, wala naman po.
Wala naman ho. Ang sinabi lang ho sa amin kung sino ang gustong umuwi, pwede na daw.
Pwede na daw.
Pero, yun ho. Pero sinasabing palipat sa ibang evacuate center, wala naman ho.
So, ano pong plano ninyo? Ah, wala.
Mm.
Sige po, thank you.
Di na siya kulubot. Di na gani. Wa, mga yuha.